Hello guys! Good morning! Ay, samahan niyo pala kami dito sa aming kapitbahay. O, diba? Ang kapitbahay namin guys, ayan, meron silang taniman ng ano, kasaba o jaba sa Bisaya guys. Kasi nga, 'di ba, nakakatuwa dito at nagbebenta siya. O talagang puro mga karamihan din dito guys na bumibili is Philippine na ginagamit, ginagawa nila itong cassava cake, mga iba-iba mga kakanin, ganyan. So nakakatuwa kasi nga first time makita nila ni Ama na Tamayka kung paano mag-harvest ng kasaba. Nagulat nga ako na ganyan pala ang paraan ng kanilang paglukat o yung pagtanggal ng kasaba sa kanila. Ginagamitan ng ang tawag niyan. Ayan guys, so hindi naman siya machine, talagang ginagamitan ng kadena. Sinubukan ko nga siya guys na bunutin. Hindi ko mabunot. Iba ang ano niya, ang tawag nito guys, matigas. Kaya pala kung titignan mo lang siya guys, parang napakadali lang kasi nga wala siyang, parang hindi mo masasabi na ginamitan siya ng lakas. Pero nung sabi ko, napakadali lang naman, sabi ko nga kay ano, kay tatay nga, sabi ko, "Tay, alam mo, binubunot lang sa amin yan." Tapos sabi niya, hindi daw kaya. So, ginagawa pala niya, kaya ganyan. Tignan mo guys, diba? Nakakatuwa. Kung titignan mo lang na ganyan, no? Akala mo parang hindi mahirap guys, na ganyan lang yung pamamaraan nila sa pagtanggal o ang tawag niyo, pagbunot. <laughs> Natuwa, nagulat ako kasi nga, tingnan mo, ang dami niyang laman, pero hindi siya ganun katataba, hindi katulad sa atin. Pero guys, ang ganda. Siguro ganyan, hybrid ba yung tawag niyan? Hindi ko alam. Pero ano daw, hindi pa dapat yan tanggalin. Kaya lang, inabot na yata ng taglamig. Kasi pag taglamig na guys, hindi na, sabi ni tatay, hindi na rin daw maganda. Kaya kailangan daw harvestin na siya. Pero ano siya, ang lambot na ganyan siya kahaba guys. Maliliit pa lang siya. Siguro kumbaga sa atin, ahat ba siya guys? Na ahat ba? Pero marami nang bumibili kasi malambot siya guys kapag kinayod, pag kudkurin, di ba? Kumbaga bangguron ba na samo, kapag banggod man na samo guys ba? Pag kudkurin ba yan, ano, is malambot. So, ang mangyayari niyan guys, binibenta nila yan ng 500 ang kilo. So, 500 sa yen. Kaya, sa palit ngayon is 192 ang isang kilo. O, napakamura, di ba guys? Maraming Pilipina at saka yung iba dito, Brazil, tsaka Thai, ang bumibili kay ano, kay Lolo, o kay tatay nga. So, meron daw dito, lahat daw yan guys, yung mga ganyan, yung hindi pa na-harvest, hindi pa nalukat, hindi pa natanggal. Ano yan, mga Kumbaga naka-reserve na daw yan sa mga Pilipino or mga ibang ano. Kaya lahat ng tinanim dyan, wala nang free. Pero nabigyan kami guys sa konti lang. Hindi naman kasi nga, tumingin lang naman kami at least nabigyan kami. So, na talaga nang na ano ko dyan sa ginawa ni tatay, napaka ano, alam mo no, talino din ng kanilang pamamaraan. So, nakatutuwa ako. Kaya sabi ko sa kanya na pwede ba kaming lumapit. Kasi yung iba kasi guys, kapag nagaganyan, ayaw nilang magpalapit kasi nga istorbo. Pero si tatay, eh, naging kaibigan na rin ng asawa ko. At ayan, kaya okay lang na lumapit kami. So nakakatuwa dahil nga ang pamamaraan nila ay ngayon ko lang nakita na ganyan pala ang pagtanggal sa kanila. Kasi sa atin, nasanay kasi ako sa probinsya namin guys, binubunot namin yan. Tapos yun, kaya akala ko napakadali lang bunutin. Kaya nung itry ko na siyang bunutin, <laughs> naku, ang tigas pala, nakakatuwa. Nagulat ako na maano pala, matigas, hindi kayang bunutin. Kaya ginamitan ni tatay ng ganyan, diba? Nabunot siya kung titignan mo lang, tsaka sa ang bilis lang niya guys. Yun nga lang guys, so, yun oh, hindi siya ganun kalalaki. Lalo na siguro yan kung talagang malaki pa siguro yung mga laman niya, no? Pero tingnan mo guys, maano lang siya. Mahaba lang siya, pero kumbaga maliliit. So siguro naahat lang siya guys na biglang siguro hindi pa ganun kaano talaga i-harvest na kasi nga taglamig na dito sa Japan. So yun, kinuha na nila. At marami na rin bumibili at yun nga naka-reserve na pala lahat yan. Kung hindi pa natanggal, tatanggalin pa lang yung iba. Pero yung ibang Pilipina, so naka-reserve daw sa kanya ng 50 kilos, yung iba naman 20. So talagang maano, nakakatuwa. At ayun nga yung anak ko, tuwang-tuwa naman <laughs> sila dahil first time nila, sabing ganon. Gagawin nga daw ng puti, ano, cassava chips. Eh, hindi ko alam kung paano gawin yan. Tsaka gagawa ko sana yung kasaba. Hindi ko rin alam kung paano. Sabi ko, baka mauwi naman yan sa pag ano lang, laga na lalagyan ng ano, yung gata. 'Di ba guys, masarap yun. Lagyan ng gata, tapos medyo lagyan ng konting asukal, asin, o 'di ba? Parang yummy na rin. Tingnan mo guys, oh, ang tataba ng ano nila. 'Di ba? Ang lawak pa, tingnan mo, oh. Silang dalawa lang mag-asawa ang nag-harvest harvest ng ganyan. Dito sa Japan kasi walang, kumbaga, hindi sila kumukuha ng mga tauhan. Ayan nga, nabigyan kami guys, oh. <laughs> Isasaing ko yan mamaya. So, ayan nga, gagata ko yan. Oh, gusto ko sanang gumawa ng cassava ball, kaso hindi ko alam kung paano gawin. Asukal daw, tapos lagyan ng niyog. Oh, nako, hindi ko, wala namang niyog dito. Kumbaga, kailangan ko pang pumunta doon sa Philippine store para makabili ng niyog or yung sapal nila. Hindi ko alam kasi hindi ako marunong magluto talaga guys. So, ayan, ang mauwi lang dito, pwede namin gawin yung ilalaga, yung alam ko lang yung ginataan. So, marami pa kasi ingredients yun. So, kailangan, ay nako, Mahirap, mahirap. <laughs> Mahirap talaga magluto ng naku, wala kang alam. Manonood na naman ulit ako nito sa YouTube. So, ayan nga. 'Di ba nakakatuwa? Ayan na. Tapos, sila lang dalawa, mag-asawa. So, yun lang guys na na-share ko lang sa inyo. So, first time na ma-experience ng mga anak ko yung ganito na <laughs> yun, nilamok nga sila. Salamat!